Meron bang nagawa itong Kamatayan Bloc dyan sa Kongreso sa tagal nilang naririyan? At bakit gano'n na lang katagal silang nakapanloko?
Wala.
Yes. Sa sagot po, wala silang may nagawa sa mamamayan. Pero sa mga leaders at kadre at mga operators nila mayroon. Pondo ng gobyerno, pinupunduhan ng tagapagwasak ng gobyerno. At kung bakit sila tumagal dyan sa loob ng Kongreso, dahil pinabayaan natin sila. Pinabayaan sila ng gobyerno. No investigation was ever conducted against them. Ngayon lang ito binubulgar. Dito lang yan sa SMNI at sa Laban Kasamang Bayan. No cases filed against them before NTF-ELCAC. And that was 20 years before. And no actual campaign to campaign against them na hindi sila mananalo sa eleksyon. Ngayon lang nangyari last year na natanggal ang kanilang dalawang party list and 2.8 million votes ang nawala sa kanila. But thanks to Leni Robredo in her alliances and Barry Gutierrez in their group, nakabangon ang Kabataan Party na lugmok na lugmok na yan dati.
Yeah, grabe.
Kaya namayagpag na naman sila Raul Manuel dyan, Arlene Brosas at France Castro. Yan mga kaalyado yan nila dati nung eleksyon kaya nag-survive sila. You can imagine every year, nagkakamal po sila ng hindi bababa sa 300 to 500 million or more every year combination ng sahod, MOOE, extraordinary and miscellaneous fund.
No, no, Eric, 3 million lang a year?
Hindi, no ma'am, 500, 550 to 500, 100 million bawat isa.
No, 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 no. Okay, bawat isa, bawat
Bawat isa.
So tatlo sila 300.
isa.